Ano?
Gusto ko.
Gusto mo? Ayoko hindi ka magbo-boyfriend.
Dito ko.
Hindi ka pwedeng mag-boyfriend.
Eh, may boyfriend ako eh.
May boyfriend ka na?
Mm-mm.
Hindi pwede! Sino yung boyfriend mo?
Link.
Sino?
Link.
Links? Sino yung Links?
Link. Nung baby pa si Link, nung malaki na si Link.
Classmate mo?
Opo.
Hindi pwede!
Ah, dito nga.
Ayoko mag-boyfriend ka.
Dito ko.
Eh ayoko nga.
Dito ko.
Ayoko mag-boyfriend ka.
Dito ko.
Wag.
Dito ko.
Wag ka magbo-boyfriend.
Eh, dito ko mag-boyfriend eh.
Eh bakit gusto mo?
Eh, kasi hindi na ako natatakot sa boyfriend ko eh.
Hindi ka magbo-boyfriend.
Dito ko.
Hindi.
Dito ko.
Ayoko.
Dito ko.
Ayoko nga.
Dito ko. May ginagawa naman ako dito ah.
Ah.
Di ba naghuhugas pa ako ng pinggan? Nagwawalis pa dito para lang luminis. At saka ni, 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 pa, na pinabago.
Ha? Ha? Nagsasorry ka ba?
Oo nga, so sorry ako.
Oh, eh, ba't ka galit?
Wala naman ako nagagalit eh sa'yo eh.
Wow, hindi ka galit niyan?
Mm-mm.
Eh, ba't ka galit? Di ba nagsasorry ka na nga sa akin kasi binuhusan mo ako ng tubig?
Sorry nga nga.
Ikaw...
Ulit-ulit na naman eh.
Wow!
Ikaw na lang.
Ikaw na nga nagsasorry, ikaw pa galit?
Oo nga.
Galit ka?
Hindi kaya nga galit ako eh. Oh, oh. Oh, ay mo ha.
Wiset!
Mag-visit. Ano? Mag-visit mo sabi mo. Ha?
Ang tapang mo ah!
Di ba nagsusorry ka?
Matapang ka ba? Ah, matapang ka?
Mm-mm. Batamin ako sa'yo ha. Ano, bunganga ka dyan?
Tama, yun akala ko ba you're saying sorry?
Maldita ka. Maldita! Hindi kita bibili ng shapes.
Di ba you're saying sorry, Cardin?
Sorry nga eh. Sorry nga, Aki Karen eh. Sorry.
Mag-sorry ka na.
Pero hindi ko sorry ikaw.
Bakit?
Maldita ka!
La la la.
Mag-sorry, Cardin. Diba?
Lo!
Bakit?
Hello Kitty.
An anong ang ginagawa mo dito?
Eh, nagpapakuha.
Ba't nagtrabaho ka na ba?
Opo.
Ang trabaho mo?
Hello Kitty.
Ano nga ang trabaho mo?
Yung five thousand nga. Sa babae.
Tum- Ilang babae mo?
Yung chicks ko. Nasa school.
Oh, ba't ka uutang?
Sige na, kuya.
Ba't ka uutang?
Umutang ka?